Tignan natin kung meron na. Ayun! Nice, may mga sapatos, mga kabasura. Pwede na tayong mamigay. <laughs> So ayan, may mga sapatos tayo dito ngayon. Kaya mamimigay tayo. Actually, kahit wala tayong nadatnang sapatos dito ngayon, mamimigay talaga tayo. Kasi I came prepared, mga kabasura. Nagdala na ako ng isang cellphone. May kodigo ko rito. May nabasa kasi akong isang comment, mga kabasura. So, nabasa ko kasi itong comment na to, mga kabasura. So, eh, alam nyo naman, namimigay tayo ng sapatos dahil balik sa eskwela, no? Meron na tayong dalawang nabigyan, so pangatlo na to. So, ito, <clears throat> mamaya na ako mangongolekta tayo, may mga sapatos pa ako dyan. Tapos, yun, ang daming damit. <laughs> So, yun. Tara po tayo rito sa mga damit. Dito tayo po sa mga damit. Habang binabasa ko tong mga ano. Para maganda naman yung background natin. Uy, ano to? May bra pa, oh. <laughs> So, ayan. Okay, so eto, mga kabasura. Eto yung pangatlong bibigyan natin ng sapatos. Eto, naka-screenshot kasi, pinicturan ko kanina. Babasahin ko sa inyo, ah. Siya si Ate Joby Tuazon, mga kabasura. Hello po, Sir BasureroTV. Baka pwede po sa akin na lang yung sapatos. Kasya po yan sa pamangkin kong deaf. Ha? Ah, yung ano? Yung, ang tawag doon? Bingi. Oo, tama, no? Nag-aaral ng sign language. Ah, grade 11 na po siya. At isa lang po ang shoes niya. Nilagyan niya lang ng pandikit. Palitan na natin yan, mga kabasura. Maraming salamat po. God bless po, sir, at sa buong pamilya mo. Maraming salamat. Pati buong pamilya ko, sinama mo pa. <laughs> Thank you. So, ayun. Ano to, mga kabasura? Nag-comment to dun sa napulot, dun sa hiningi kong sapatos sa matanda, yung nag-iisa. Kaya lang nabigay na natin yun eh. Naipamigay na natin yun. Kaya sabi niya, kasya yan sa pamangkin ko. Kasi naghahanap ako noon ng size 8, no? So, size 8 siguro to yung pamangkin niyang, pamangkin ni Ate Joby Tuason. Kaya, Ate Joby Tuason, kung napapanood mo man to, mag-message ka na kaagad dito sa tindahan namin, sa Mabis Korean Items. At dito rin sa page ko, no, sa BasureroTV, para makuha namin yung address mo kung saan namin to ipapadala. So, yun lang, palitan na natin kung nakapandikit na lang yan. <laughs> Palitan na natin yan, no, yung sapatos ng pamangkin mo. So, pasensya na, ngayon ko lang nabasa. I think yung comment na to is medyo matagal na. Kasi, nung pa to eh, yung nagkikrain ako ng plastic, nang hingi ako sapatos na matanda. Parang dun to nag-comment. So, yun. Masaya rin ako nabasa ko to. So, yun lang, mga kabasura. Mangongolekta na ako ng sapatos ulit at damit. <laughs> Dito lang yan sa nag-iisang BasureroTV, ah. Be kind but not always push.